Naging problema na lagi ng mga residente sa Kilometer three at four ang pagbaha tuwing bubuhos ang malakas na ulan. Karamihan dito ay galing mula sa Sitio Piripin Bato sa Barangay Pico, La Trinidad, Benguet. Kaya nitong ikalawa ng Oktubre nagsagawa ng inspeksyon ang Municipal Environment and Natural Resources Office ng bayan sa Piripin Bato. At dito, nadiskubre nila ang isang sinkhole na maaaring dediretsuhan ng tubig tuwing uulan. Mayroon itong lawak na sampung metro pero hindi pa natutukoy ang lalim nito. Pero ang problema, hindi raw dumediretso rito ang tubig. Ang sinkhole kasi puno ng basura.
Oh shucks, basura.
Nagpunta kami doon sa area to uh, to facilitate the uh, posting of the uh, executive order uh, with regards to the uh, stoppage of the illegal activities within the area. So all throughout the uh, monitoring na din sa site, uh, nakita natin yung sinkhole, and then pagsilip natin dun sa sinkhole mismo, uh, puno siya ng basura. Since exposed na siya sa pollution and of course, uh, hindi ko lang sure pero parang wala kang makikitang tubig na dumadaan dun sa area.
Maliban sa mga basurang plastik, naging tapunan na rin ito ng mga nabubulok na basura.
Accordingly din sa mga residents natin within the area, may mga umamin naman po na talagang may nagbabasura dun sa area na yun. Medyo matagal na po ma'am kasi maaamoy mo na talaga siya. Uh, medyo o maalingasaw na po yung basura and uh, me, uh, kung titignan din po natin yung basura dun sa loob, medyo uh, parang matagal na pong naitambak yung basura dun.
Bagamat sakop ng garbage collection ang lugar, ipinagtataka ng Menro kung bakit pa kailangang magtapon ang mga residente sa sinkhole. Nabahala rin ng barangay at Menro sa kanilang nadiskubre. Ito'y dahil nagsisilbing natural na daanan ng tubig ang mga sinkhole.
Ti problema tayo gamin ijay ket mas squatting squatting ijay ngay hami amun nga ti kwat no dapat kumakat ada kumati national law nga hangan dapat kumangangan madadali sinkhole nga di ta isugod ti amin nga uri ti bayabas apple bayabas ket isu ti anti problema mi. Suratan mi jay no anya nga area no sino ti tao jay.
Ini-impede din po natin yung uh, capacity ng tubig or rainwater na dumaan dun sa sinkhole. Uh, so bale may imbis na may natural po siya na seepage or natural na ma-absorb po ng lupa natin yung rainwater, uh, nag-cause po siya ng blockage dun sa natural flow of water natin.
Nakatakda namang magsagawa ng clean-up drive ang pamahalaang bayan sa nasabing sinkhole. Aalamin din ng Menro kung dito rin ba tinatapon ng mga residente ang kanilang mga maruruming tubig mula sa kanilang bahay. Angel Arquero, R N G News.